Diyos ko. Ang dami kong pamahid. Pamahid sa ito, kasi nagtinubuan ako ng allergy. Eh, ito. Gamot para sa kati-kati ko. Kasi tinubuan ako ng allergy. Ayan. Isang linggong isang linggong inuman niya. Isang linggong inuman ng gamot. And then, mayroon, ini-injectionan din ako. Ito, pamahid. May tinubuan kasi ako dun sa tenga, likod ng tenga. Ito yung parang tinubuan ako na parang akala mo, ito yung sa ano, sa likod ng tenga. Betama, Betamazole, Betamazole. Yung sa tenga, sa tagiliran pa. Tapos, meron din ako sa tinubuan din ako sa mukha. Ito yon. Ito naman ang ipapahid ko doon sa sa ayan, ito labo. Sa mata ko, ay sa mata ko, sa, sa mukha, kasi tinubuan ako sa mukha. Ito naman sa tuhod kasi sumasakit yung mga tuhod-tuhod ko, yan. May sun sign naman eh, ayan o. Masakit ang tuhod, kala, kasukasuan. Para siyang ano, para siyang yung malamig to, parang stapin sa atin. Ito, sinubukan ko itong ointment na to, oh. Para doon sa kati-kati ko, hindi siya, hindi siya, ano tawag ito, hindi siya gumaling. May yoyong kanila. Ito naman sa ointment sa mata ko kapag medyo nangangati na masakit. Yan. Ito, ang dami-dami kong gamot-gamot, Diyos ko. Iba pa yung sa high blood ko, Mariosep. Ganun talaga. Abroad pa more.